Isa na namang kainan ng ating pinuntahan kung saan dito ay fried food ang ating titikman na talaga namang quality at masarap. Dito mo nga daw matatagpuan ang iba't ibang klase ng masasarap na fried food na talaga namang mag enjoy ka sa angking sarap at lasa nito. At dito ay talaga namang mapapakain ka ng marami. At dito nga ay nag-o-offer din sila ng unlimited rice. At sigurado namang mapapakain ka dahil sa angking sarap ng kanilang mga pagkain dito na talagang quality at sulit.
Hello po, ako po si Brian De Villa, owner po ng Fried and Fresh. Ini-invite ko po kayo na kumain dito at matikman ang aming mga sulit na pagkain.
Ako po si Gian De Villa, owner po ng Fried and Fresh. Ni-invite namin kayo dito sa store namin sa L. Suarez Building, St. Christopher 2 Annex, Mayapa, Calamba, Laguna. Thank you.
Kaya naman agad kong pinuntahan ang Fried and Fresh dito sa Mayapa, Calamba, Laguna upang tikman ang kanilang iba't ibang klase ng fried food na talaga namang mag enjoy ka at mapapakain ka ng marami. Kaya naman samahan niyo ako, tikman na natin yan.
Ayan, nandito tayo ngayon sa may Mayapa, Calamba, Laguna at titikman natin ang mga pagkain dito sa Fried and Fresh. Ito yung kanilang fried chicken. Napakalaki. So ito ay nagkakahalaga ng 129 pesos. At ito naman yung kanilang chicken wings na talaga namang kung makikita mo eh napakasulit. Kung makikita mo para siyang may pagka-sweet. Ito nga pala ay nagkakahalaga ng 119 pesos. Ito naman yung bestseller ng Fried and Fresh, ang kanilang lechong kawali. Talaga namang napakalalaki ng gayat ng kanilang lechong kawali. Oh. At ito naman yung kanilang chicharong bulaklak na nagkakahalaga ng 99 pesos. Dito nga pala sa Fried and Fresh, eh kung gusto niyo maging unli rice ang inyong mga in-order dito, eh mag-a-add lang kayo ng 20 pesos at unlimited rice na ang inyong mga pagkain. Ito na nga yung kanilang chicharong bulaklak at titikman na natin. Wow, napakasarap. Napaka-juicy, crispy na hindi siya matigas, malambot siya, malutong. Grabe. Tikman natin siya ng may suka. Ayan o. So ayan, tikman naman natin yung kanilang lechong kawali. Sausaw natin sa sauce. Tikman naman natin yung kanilang fried chicken na talaga namang umaapaw sa laki. Napaka-juicy. Grabe. Napakalutong. Tikman naman natin yung kanilang chicken wings. Grabe. Saktong-sakto yung timpla ng chicken wings nila. Kasi yung pagka-sweet niya, talagang bumagay sa manok. Napaka-juicy.
Ito naman yung kanilang soup dito. Oh.
Halina tikman ang dinadayo namin mga pagkain dito sa Fried and Fresh. Let's go!
At dahil natikman ko na nga ang mga pagkain dito sa Fried and Fresh, ay masasabi kong tunay na napakasarap ng kanilang mga fried food dito. At masasabi kong may pagmamalaki ito ng Mayapa, Calamba City. Dito lang yan sa St. Christopher, 2L Suarez Building, Sampaguita Street. Dito nga pala ay super sulit dahil madami ang serving kaya dinadayo. At syempre, bukod sa masarap ang pagkain, ay maganda rin ang kanilang customer service dito. Dito nga pala sa Fried and Fresh ay bagong luto ang isa-serve nila sa'yo. At ang kanilang bestseller dito ay lechong kawali, chicharong bulaklak at ang kanilang quarter leg.
Dito nga pala sa Fried and Fresh ay meron din silang juice na ganito. Ito yung kanilang blue lemonade. At ito yung kanilang green apple.
Open sila tuwing 11 a.m. to 10:30 p.m. Kaya naman, kung natakam ka at gusto mo ring matikman ang pagkain dito sa Fried and Fresh, ay pumunta ka na dito at sigurado ko mag enjoy ka dahil sulit na sulit dito. Kaya naman, ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-Fried and Fresh ka na!